Hello guys! For today's video ay napagdesisyonan namin ni Anthony na kumain muna dito sa Sangyup. So, bago pala dito guys kami napunta ay dinaanan muna namin yung kapatid niya kasi nadisgrasya kasama yung girlfriend niya sa motor. Buti na lang hindi naman napano yung dalawa, yung motor lang nung nasira. And then nung pauwi na kami ay nadaanan namin tong Sangyupan and sabi niya bigla daw siyang nagutom and nag-crave sa Sangyup. Kaya ito, napagdesisyonan namin na kumain dito. And ang presyo nito guys ay 299, unlimited siya. Bali, dalawa kaming kakain. Tapos, yung soft drinks, nakabukod yung bayad at saka yung rice, bukod din yung bayad. So, bali yung rice guys, ang isang rice ay 30 pesos. So, yun yung price niya. Pero okay din naman na, napakadami naman, sulit naman sa 299 talaga. O, diba? Bonggang-bongga talaga yung kain ko dito. Diyos ko po, talagang sino bang hindi mananaba? Puro karne ba naman? So, gustong-gusto ko talaga guys nakain ng Sangyup. Gustong-gusto ko rin yung Korean foods talaga sa totoo lang. Kasi masarap siya. Ewan ko, nasasarapan ako sa Korean foods. Kaya nung dumaan kami dito, pagtanong niya, gusto mo ba kumain? Kahit ayaw ko sanang kumain kasi nagda-diet nga ako. Cherry, diet daw. Hindi, totoo talaga guys, nagda-diet talaga ako. Pero nung tinanong niya ako kung gusto ko daw kumain, ay siya, sige, kumain na nga. Sama na kaming kakain para naman talagang ma-enjoy yung Sangyup na nadaanan namin. At ito na nga yun. So, alam nyo ba guys na minsan napapaisip ako na sana pag dumami na yung pera namin, yung kayang-kaya na, madala namin yung buong pamilya namin na makapagsangyup kami. For example, yung buong family ni Anthony, buong family ko, yung nasa isang restaurant kami, nandun lahat, magsasangyup kami, unlimited, and then iinumin nila lahat ng gusto nilang inumin, kung ano man gusto nilang orderin, tapos may dessert pa. Yung ganun, ang sarap siguro sa feeling ng ganun eh, no? Yung paminsan-minsan matitreat mo yung family para kumain sa labas, yung hindi naman lagi, pero alam mo yun, yung mailibre natin yung buong pamilya natin na makakain sa labas, sama-sama tayo. Para naman hindi lang tayo yung nakaka-experience ng ganito. So, hindi pa kasi namin afford na dadalhin namin lahat ng pamilya namin na kumain sa ganitong lugar. So, siguro pag-ipunan pa namin sa isang buong taon. Kasi imagine, diba, sila Anthony, ilan silang magkakapatid, plus mama niya, papa niya. So, sa amin ganun din. Mga kapatid ko din, tapos pamangkin. Siyempre, yung mga bayaw pa namin, mga sister-in-law namin, o diba, dapat kasama yun kasi nga buong pamilya. So, siyempre, pagka yung asawa, ay yung kapatid mo may asawa na, syempre kasama yun, tsaka yung mga anak yun. Yun yung ibig kong sabihin, as in buong pamilya kami. Ganon. So, sana balang araw madala namin sila sa isang buong restaurant na magkakasama kami na kumakain. Yung i-enjoyin yung buong pagkain tulad neto. So, yun talaga yung linolook forward ko na sana one day madala namin sila. Kasi kung ngayon kasi kung dadalhin namin, di namin sila kayang sabay-sabayin lahat na isama sa isang restaurant na katulad nito. Siguro kaya namin mga isa, dalawa, tatlo, hanggang tatlong tao kasama, mga hanggang 5 person lang siguro carry namin. Pero yung sasabihin mong buong pamilya namin, hindi pa namin afford na kumain sa ganitong kainan na unlimited. Tapos kasi binibilang ko kasi guys, oh, sila 11, 12, 13, plus pamangkin pa nila, plus bayaw, plus hipag. Tapos ganun din kami, 7 kaming magkakapatid, mama and papa, yung mga bayaw ko rin, pamangkin, oh, 'di ba? So hindi namin carry yun ng isang dalahan sa isang restaurant, buong pamilya namin. Kaya sana one day, malay naman natin, 'di ba? Sabi nga natin, i-manifest lang natin and magdasal lang tayo na sana one day maparanas natin sa buong pamilya natin yung mga nararanasan natin na simple man yan, pero alam mo yung parang hindi pa nila naranasan, tapos tayo naranasan na. So pinapangarap natin na lahat yun maiparanas din sa kanila, yung mga bagay na na-experience natin, para naman pati sila sumaya, 'di ba? Tulad niyan, oh, 'di ba? Sobrang na-enjoy namin yung pagkain na ito. And then yung tipong tatanungin, sana dumating yung araw na pag tinanong namin yung pamilya namin, "Oh, saan niyo gustong kumain?" Tapos sasabihin nila na, "Ay, sa ganito naming restaurant gusto kumain." Tapos yung maggo-go ka na lang, "Okay, fine, tara, tara puntahan na natin, kain na tayo dun." Yung tipong ganun siguro. Ang sarap siguro sa feeling ng ganun. Kaya tiyagaan lang natin guys yung mga bagay na ginagawa natin and gawin natin yung mga bagay na nagpapasaya sa atin at saka yung mga bagay na sa tingin natin is mas mag-i-improve yung sarili natin. Huwag natin ipilit yung mga bagay-bagay na hindi akma dun sa ginagawa natin, yung hindi tayo masaya. Para nang sa ganun, matupad natin yung mga pangarap natin. For example, ako nag-i-enjoy ako. Isa to sa nakakapagpasaya sa akin yung pagba-vlog. Kahit hindi ako ganun kagaling sa communication skills or sa pagsasalita. Pero isa to sa mga bagay na nagpapasaya sa akin and gusto kong gawin. So, kaya naman pinagpapatuloy ko yung pagba-vlog kahit sobrang mahiyain ako. Tapos ito na, nauumpisahan ko na kasi nga ito yung parang pinapangarap ko na baka sakali pagdating ng panahon sa pamamagitan ng pagba-vlog, bukod sa na-develop ko na, na-enhance ko na yung sarili ko, tapos mapaparanas ko pa sa family ko yung mga bagay na nararanasan ko paunti-unti, 'di ba? So yun lang naman talaga guys. O, 'di ba nagkwento na ako dito ng ano, nag ala MMK sa kainan ng Sangyup. Hindi naman guys kasi 'di ba, gano'n naman talaga kasi. So pagka in-explain ko naman sa inyo kung ano yung kinakain, maboboring kayo, kaya kailangan kwentuhan ko na lang kayo yung nasa isip ko na habang kumakain ako dito. Kasi habang kumakain kami dito, ganun yung naglalaro sa isip ko na sana one day madala ko dito yung pamilya ko, pamilya ni Anthony, magkakasama kami. O diba, ang saya naman ng ganun. Kaya naman guys, Samahan nyo kami na kumain dito. And syempre guys, huwag nyo din kalimutan na mag-like, share, and follow sa aming mga videos. And syempre guys, follow nyo na rin kami para naman nang sa ganun dumami yung aming mga supporters at alam namin kung gaano yung or gaano nakadami yung mga nagmamahal sa amin. Kaya naman maraming salamat sa mga nagmamahal sa amin, sa sumusuporta sa akin, sa amin, sa mga ginagawa namin. Kaya sobrang na-appreciate ko kayo guys. Di nyo lang alam kung gaano nyo ako napapasaya at di nyo lang alam kung gaano nyo natutulungan yung sarili ko para ma-improve ko yung pagsasalita ko, ganon. So, isa kasi to guys sa paraan para ma-improve ko yung pagsasalita ko. Kasi nagkakanda bulol-bulol talaga ako. Feeling ko tuloy sa Ann Curtis ako. Charis! <laughs> Hindi totoo talaga guys. Isa kasi to sa mga ano ko, yung pagkada bulol-bulol ko. Kita nyo? So, nabubulol talaga ako. Di ko alam kung bakit. Basta isa yan sa mga ano ko, gusto kong i-improve sa sarili ko yung pag nagsasalita ay nabubulol. Kaya naman, pagpasensyahan nyo na kung minsan nabubulol ako. And syempre guys, pagpasensyahan nyo na rin kung medyo maingay yung maririnig yung background dito kasi vinoice over ko talaga to na nasa tindahan ako. Kasi paggabi kasi busy na, minsan hindi ko na nagagawa or minsan naman pagod na, wala na akong time mag-voice over sa gabi. Tapos nag-iisip kasi ako ng iko-content ko kinabukasan. Kaya minsan hindi ko na siya nagagawa. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo maingay yung background. Pero sana maintindihan nyo. Kaya samahan nyo kami palagi sa aming mga videos. And ngayon pa lang sobrang nagpapasalamat na ako sa inyo. Pagpasensyahan nyo na rin kung hindi masyado nakikita si Kamote Riders Vlogger dito. Kasi wala kaming dalang tripod din. Ayoko naman nila yung cellphone kasi alam nyo na baka mawala. So yun lamang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. And sana samahan nyo kami sa susunod pa namin mga journey dito sa aking pagpa-vlog. And syempre guys, huwag nyo rin kalimutan puntahan yung aking YouTube channel. Same lang din ng pangalan ko dito sa Facebook. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you. And kita-kita ulit tayo sa aking susunod na vlog. Maraming salamat mga lalabs. Thank you so much and I love you all guys. God bless you all. Sana makamit natin lahat ng ating mga mithiin sa buhay. Maraming maraming salamat po. Abangan nyo ang aking sunod na upload. Thank you, thank you so much. Bye!